You are still beginning. Gapu ta manen sumarsaruno nga apo.
Hello, mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa location ng kasal na nagaganap ngayon dito at natatanaw ko po at nagsasalita po sa ngayon yung isa sa kanilang principal sponsor. Ipakita ko lamang po sa inyo, medyo malayo-layo tayo konti. Approximately, this is about to humigit na 100 meters ito. Ito po yung location ng kasal. Ayan po. Ayan po, mga kapatid, subukan natin na ilapit. At mamaya po, mga kapatid, ay mapakinggan pa natin yung mga mensahe ng ilan sa principal sponsors, yung mag-asawa na ikinasal sa hapong ito. Later on, lalapit po tayo sa exact location mismo, itong beauty salon na ito na kung saan dito po gaganapin yung sayawan mamaya. At yung mga tao na ito ay dumadami pa yan, mga kapatid. Unti-unting dumadami yan habang kumakagat yung dilim. So, for the meantime, yan muna at marami naman po akong ibabalik sa inyo o ihahatid sa inyo na balita tungkol po sa kasal na ito. So, for the meantime, ako muna ang inyong kapatid, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.
Give your love to your child.